Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang Akong Suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rina, 30 years old, minyo og may duha ka anak nga nag-edad og 5 ug 9 anyos. Usa ka seaman ang akong bana. Itago na lang ang kompleto na kong address diri sa Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa shaky na mong relasyon sa akong bana. Aron niyo sabtan, sugdon ko dihang nauli ng akong bana diri sa Pinas. Ingon ini ang mga panghitabo.
Daddy!
Uy, kadagko lang sa kong mga baby.
Papahawaya na si daddy ninyo ha. Kay mao pa iyang pag-abot. Dili?
Te?
Ah, pareho kog pahiluna sa mga gamit ni sir ni mo bi. Ug naay mga chocolates diha. Hatagi ang mga bata aron mahilom.
O, te.
<laughs> Oh, ah. Tutok ka man gud og maayong Lili. Unsa ka?
Ah, dako naman di ay si Lily. Pila na gani edad nimo, Lily?
Pila edad ni mo, Li?
17, kuya.
Aw, bata pa manggod kaayo na sa kong paggikan god karon dalaga na. <laughs>
Sige na, Ariel, oy. Tara sa kwarto, sa taas. Aron, makapahuway na ka.
Wow. Tubog na ako kahumot sa kwarto.
Siyempre. Giandam ko gid na para nimo. O gipaondaan ako ni Lily ang aircon dinhi samtang nagsugat ko nimo sa airport. Miss, ay.
Andam na inyong pamahaw, Terina.
Ang mga bata, Li.
O manato ka, unti. To na silang kwarto sa taas.
Ah, okay, sige. Yel, mga una ta.
Ah.
Ay, kadiyot di ay. Nga ko cellphone, habilin sa taas. Sa kung saan ako kadiyot, Yel, ha? Kadiyot lang.
Ay!
Eh, ano na?
Ang akong lubot, eh. Oh, ang akong lubot, ba? Napangka sa ngilit sa lamisa.
Oh, minakong naunsa na ka. Usa ka sa kustaas. Nga naman ko. Kalit man ko gikulba na itong reaksyon ni Lily. Lahi man gud ang akong tanaw sa reaksyon nga nagduko-duko. Ay, kahuga baya sa akong nauna. Ay, oh, wa na si Ariel sa akong tupad. May mata na dahil siya. Nanaog na siguro sa silong. Ay, nanaog na lang sad ko. Oh, si Ariel? Uban ni Lily sa kusina. Ariel!
Oh, Ren. Nagmata ka na di ay?
Sayo sa di kang nanaog din ni Lily.
Ah, oo, te. Ganina na.
Nya, nakalungag na ka?
Buwa pati.
Ganina ra ka nanaog, panwa ka kalungag. Nagunsa man di mo ni Lily sa kusina, Ariel?
Ah, ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Usahay, huna-hunaon nako nga basig na paranoid lang ko tungod sa reaksyon ni Ariel sa akong binuhi nga si Lily nga usa ka batanon. Kabantay ko nga basta na ako sa taas, kay to story man ang among bay, adto pod sila sa silong. O kung na ako silong, malakas sa sila sa taas. Pero giamaman ko lang ang akong kaugalingon nga dili ko magduda. Hangtod nga nakalarga og balik si Ariel. Onya,
Sis,
Oh, nga anong ni aning gwapa na kumanghod? Unsa naman sa ipamaraig nimo nako, ha?
Na ako itugaan nimo. Kay dili man kahimo ani si Lily.
Ha? Bahin saan sa mana?
Relax lang ha. Karon lang nisulti ni si Lily. Ngawa na si Ariel kay mahadlok kuno siya mag-away mong Ariel.
Kaya nga naman lagi. Unsa man na ha, Karen?
Si Kuya Ariel ba? Iya man kunong gihikap-hikap si Lily sa diri pa siya.
Unsa?
Hikapon kuno ang iyang lupot. Maigking ko na siya. Og kanunay kuno siyang sudlo ni Kuya Ariel sa iyang kwarto. Nya kuot-kuoton.
Unsa? Hain si Lily? Tinuod ba, Lily?
Silo ako nga wadayin ko masulti ni Materina. Di man ko makaakot eh. Luksad ko ni Kuya. Kasi kung sa una niya ko, natagan mo ko niya 500 og dili pa sa baon.
May nahitabo ba ninyo? Ha? Kapilak ka niya hilabti samtang niya ko. Ha?
Wa man noon ko niya hilaptit eh. Gikap-hikap raman ko niya. Ug musod sa kong kwarto kay muhangyo nga mututoy.
Unsa mo tutoy?
Naman gani ko'y video te sa iyang paghangyo.
Nakaako ka pa sa pag-video. Ha?
Maumis ko din ako amiga nga mag-video ko no ko. Ano na mong ebidensya?
Unsa? Animal kayo ni sa Ariel. Animal jud ka, Ariel. Hain video. Asa video? Pakita ko. Karen ko ha ang ako cellphone. I-video call na ko si Ariel nga niya si Lily.
Huwag ko kahibaw na, oy. Taka naman nag-istorya na si Lily.
Ayaw na lang pa makakanimala ka! Kaya di rin makalimot yung video ninyong Lily!
Huh? Ha?
Grabe ang gibati na ako adto higayuna. Naglibog ko kon angay basad kong masuko sa akong binuhi kay giunay lang sabdi ay ko. Nihima ka kang akong bana. Apan dili siya ka-explain sa video nila sa akong binuhi. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Gimolestiya ni Ariel ang akong binuhi nga usa ka 17 anyos sa iyang pag-uli dinhi sa Pilipinas, bisan kauban rami sa usa ka bay. Unsa may ako ikaso ni Ariel ana? Ikaduhang pangutana.
Nakakuha og video ang akong binuhi sa paghangyo ni Ariel niya. Pwede ba nako ning himuong ebidensya for legal separation? Ikatulong pangutana, gusto ko og legal separation kay dili ko gusto nga kun may mahitabo nako, makaangkon ang akong bana sa akong kabtangan nga nasunod ko sa akong mga ginikanan. Pwede ba na? Ikaupat nga pangutana, kung kasuhan ko ang akong bana karon, muundang ba siya sa pagsakay sa barko bisan kung next year pa siya dapat mouli? Pwede ba nga silang duha sa babae ang akong kasuhan? Ikalima og katapusang pangutana. May utang pa nako ang akong bana nga almost 500K. Gusto kong makabayad siya nako ana. Pwede ba nga pabayran sa nako na niya o na nako siya kasuhan? O kung saya akong buhaton, aron permanente ang iyang pagsustento sa among duha ka anak. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rina.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa ako ang partner ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Muna ay nagyud mo pagdugay, ipadala ang imuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato mga suking tigpaminaw, Luzon, Visayas, Mindanao, mga naa sa gawas nga naminaw sa ato ang radyo or sa DYHP RMN Cebu? A big, big shout out ug pasalamat kaninyong tanan og daghan kayong salamat sa mga nag-like ug nag-follow sa amo ang mga Facebook account. Dr. Rene Obra.
Kanang naka-white blazer.
Yes. Og Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, Attorney Elaine sa Instagram ug sa ato ang X ug sa TikTok ug ato ang official nga Facebook account nga mapaminaw ninyo ang ato ang mga lain-laing programa matag adlaw, DYHP RMN Cebu. Ug sa tanang mga nag-like ug nag-follow, mang-greet, mang-comment sa kini ang akong suliran official writers page. Reminder lang yun nato sa mga gustong magpadala, adto ipadala sa kini ang akong suliran official writers page. Ayaw sa amo ang Facebook account ni Doc Rene.
Yeah, sorry kayo kada maingon nga tambagi ko do kay mo na mo na. Kay we will no longer be following the protocol sa DOHP, no?
Correct.
May paminaw dahil ni Joel Andales, no? Pero may gini siya maminaw og ni Tony Dadusi Kudira da sa Inupakan, no? Ang ato magkutong magtulunan ko adlaw, attorney, is that every experience is for you to mature and be complete, not lacking in anything.
Correct.
According to Father Aloy gyapon ni, no? So,
According to Father.
Okay, so
Greetings lang gid kani ako adok ha kaning mga igita to si Jaja Batia Herodia, si Janice, si Roger Dayondon Omandak, Madeline Rotomo Haile, kang Stephen Sumpayan ug kang Juanita Kabatcha Dumalagan.
Sige.
Also to Lorena Timsay Balabat ug kang Jesse Barase Balnaha. Thank you kaayo sa inyong mga greetings.
Yes, na po ko'y pahabol ato niya. May pagpaminaw ni Isidro Labrador, Ima Gonzales Iway, Paulino Siron Ablangue, Teofila Aliban Ablangue, Leonardo Urais Libres, Delia Elim Felicidad Kaluyong, Adalpa Hingpit, Priscilla Lagaran ug ang akong gwapo nga classmate nga si Teofilo Tokmo, no? Maadjong pagpaminaw ninyong tanan diya, no?
And punto legal ta karong adlaw, Doc, no?
Legal ta nga atong sender si Reyna, 30 years old, taga Leyte, no?
Rina. Leyte. Asa ka ni Dapitas Leyte?
Basig taga sugod sa din Leyte niya, silingan bago ra ba ko ning uli dito. Basig taga Leyte pero dako bako mo kay Leyte ato ni.
Pero Correct. Pero shaky biya kay niyang relationship sa iyahang bana kuno, Doc, no?
Oh. So amo pa din kamutan, no? Si attorney expert kayo ani, no?
<laughs> Expert tayo nagminyo-minyo niya. Wag kita na minyo. Unsa man ni Doc?
<laughs> Sige lang. Sige lang.
<laughs> Basin pa. Okay. Una niyang pangutana, Doc.
Unang pangutana. Gimulistia, hikap, ug Ni Ariel ang akong binuhi nga usa ka 17 years old sa iyang pag-uli dinhi sa Pilipinas bisan kauban rami sa usa ka balay.
Kuot, tutyan.
Unsa may akong ikaso ni Ariel ana?
Okay. Kung why Pwede ba ya gyud siya rape by sexual assault or ang pinakagamay ani could be acts of lasciviousness.
17 years old, no?
No, pero pwede kung nakuutan gyud gigamit ang kamot, finger, no, sa kinataw sa kaning 17, pwede ni siya sexual assault, no, or rape by sexual assault. Unya agoy 17 years old, Doc, menor de edad.
Minor,
So could be statutory rape kung mo qualify siya rape or acts of lasciviousness.
Statutory rape.
Unya ma dako siya because pwede siya under child abuse sa 7610 kay minor man ang biktima. Di gini shaky ang imuhang relasyon dai. Uy, wa na gini hinungdan imuhang bana siguro dai. Uy, kay nganong buhaton ni niya ba sa kana pag imuhang naasod sa inyuhang balay. Inyuhang banay ka baboy na lang yun ug kabastos na lang yun aning tawhana.
Oy, Ariel, do not pick flowers at your own backyard.
Oh, malibang makasi mong kaugag yung tugkarandong.
<laughs> Kaduhang pangutana.
Kaduhang pangutana, Dok.
Nakakuha og video ang akong binuhi sa paghangyo ni Ariel niya nga mututoy siya.
Pwede ba na ning himuong ebidensya for legal separation?
Kaamaw. Ngano mag-legal separation man ka, pa-annul day, ngano man, okay. Ang legal, I'm sure, no, wa siguro ni niya, di kay siya suhito sa terminologies sa family code siguro, Doc, mo nang legal separation ang iyang gigamit. Duha man gud ni ang atuang pamaagi nga maalaw ta, nga masugtan tang magbuwag ta sa ato ang kapikas. Una is by legal separation. Legal separation gani gisugtan ta sa atuang sa korte nga dili na ta magpuyo sa atuang kapikas, sa atuang bana or sa atuang asawa. Pero ang bond of marriage wa gihapon na wala. Minyo og gihapon, minyo og gihapon. So dili ka pwedeng maminyo og lain.
Annulment yun.
Kay naa pa man ang imong kasal or pwede kag annulment gamit ang Article 36 of the Family Code. Nga atong mapakita nga kaning iyahang batasan ning fall ni siya under psychological incapacity. So pwede siguro siya mahimong grounds or evidence para makaprove kag psychological incapacity para maanal ang imuhang kasal ug forever mong magbuwag, maputol gyud ang imuhang bugkos sa kaminyoon. Okay?
Okay, ikatulong pangutana.
Yes.
Gusto ko og legal separation kay di ko gusto nga kung may mahitabo nako, makaangkon ang akong bana sa akong tangan. Nga nasunod ko sa akong mga ginikanan. Pwede ba na?
Okay. Ang same ra gyud siya og effect, no, ang legal separation ug annulment when it comes to the settlement sa inyong property. Kay kung mo file kag legal separation or mo file kag annulment, husayon man gyud na ninyo ang inyuhang mga properties. Kay wa naman gyud mo naputol ra man gyud in essence, no, ang inyong relationship, no. So masettle gyud na siya. Unya, ang kani manggong mga gipanunod na to sa atuang kanang mga ginikanan during the marriage, if mo nang panahon na nga mopanaw sila, ang kanang imuhang mapanunod, exclusive property man na nimo, so di ka dapat maguol kay di man makabahin ang imuhang bana ana. Lahi siya, Dok, kung pananglitan na nabahin na nimo, nakuha na nimo bahin katong single pa ka. Kay kung single pa ka, pag sudi mo sa kaminyoon, gidana nimo na siya conjugal. Pero kung minyo na mo, wa pa kay gidang kaptangan kay buhi pa sila, inig kamatay nila, adto ra na nimo. Dili makabahin ang imong bana. So kung ako, balik ta, pa-annul, ayaw pag legal separation, ayaw kabalaka sa inyuhang mga properties nga imuhang sundon sa imong ginikanan kung maabot ang panahong wala na sila, kay imuha ra na. Unya, besides kung naputol na mo, naanal na mo, di naman sad siya maka-claim ana at all. Wa naman mo'y conjugal property ang pagkahisgutan, ha?
Okay. Ikaw pat Nga pangutana, kung kasuhan ko ang akong bana karong maundang ba siya sa pagsakay sa barko bisan kung next year pa siya dapat mo mauli? Pwede ba nga silang duha sa babae ang akong kasuhan?
Ah, kinsa man nga babae imong kasuhan ang imuhang 17 years old nga basin pog na biktima ra pud nino tungod sa iyahang kanang ka-frail sa iyahang edad ba nga mailad siya, no? The fact nga na kuan, basin pog biktima siya ang imuhang bana mo'y pwede nimong kasuhan, no, unless ma-prove nimo nga they had that kanang sexual relationship nga ginag ning sugot siya or siya pinag-una-una. Pero the way I see it, basin dili man gud, no? Pero depende man pud ug unsa pud ang imuhang gi-file pud nga kaso, kay kung annulment ra imuhang i-file, then dili ra gyud pud ka magproblema sa naa ba siya or wala, kay makapadayon, civil ra man ni nga kaso. Pero mo file kag criminal case, aw ug madakpan sad siya kay naa siya diri, aw basin maglisod sad gyud siya larga.
Okay, ikalima o katapusang pangutana. May utang pa nako ang akong bana nga almost 500,000. Gusto kong makabayad siya nako ana. Pwede ba nga pabayron sa nako ni siya usa na ko siya kasuhan, unsa og unsay akong buhaton aron permanente ang iyang pagsustento sa among duha ka anak?
Ang kanang sustento, pwede ang during the pag-file nimo sa imuhang legal separation or annulment, ma-appeal na na ninyo didto. No, kay maka-file ka pod for support pendente lite or samtang naa pa ang kaso niya, mangayo jud pud kag support, ma-appeal na siya rule sa korte. Di ka maghuol ana kay maski pagabuwag mo, magpabilin man ang iyahang obligasyon ngadto sa iyahang mga anak. Wala wala ang iyang obligasyon nimo kay naputol naman ang inyuhang bond. Pero ang sa bata di man na maputol, so makapangayo ra gyud ka og support ana niya. Pwede pong alang may side agreement nga mag-file mo og kaning file mo og kanang support. Now sa iyahang utang, naa siya capacity to pay kay paningla sa siya. Kay kung wa siya capacity to pay, unsa man nato pagpaningil, wa po'y ikabayad. Tingalig ang imuha na lang ning himuong rason nga ay di sa ko magpa-annul kay wa pa may ikabayad niya dito, kay ikaw gigaduha-duha sa tinuod pa lang. No, so klaruhan na sa imong kaugalingon kung ready na ba ka nga mugawas sa inyong kaminyoon. Unya na lang na ang 500,000 kay pwede ra man po na nimo mapaningil later on. Di ba? At least nakagawas na kasi imuhang kaminyoon. Kay pwede man mo mag-settlement sa inyong property, so ikaltas nimo ang katong 500,000 nga utang niya para mabayran ka. Ha?
Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
RMN.